Enero onse, dito po sa kabukiran ng Barangay Sinulatan, Purok Dos, dulo na to eh.
Oh, dulo.
At malapit na sa boundary po ng kadukturan. Meron po tayo makakapanayam na isang magsasaka. Ah, magandang hapon, kuya.
Ah, magandang hapon po, sir.
O, ano po pangalan ninyo, kuya?
Ako po ay si Cesario Arangca Senior na taga Barangay Maturanoc.
Opo. At nabalitaan po namin ay uh, meron kayong uh, problema doon sa ayudang binhi. Tama po?
Tama po, sir, dahil kasi nung pong pumunta ako kay Kagawad Nool na para kunin yung ayudang binhi, eh sinabi niya wala na daw, yung meron na daw siyang napagbigyan. Ngayon tinanong ko naman sa kanya kung sino ba yung napagbigyan niya, kung yun ba ay nakuha niya ng pangalan. Ang sabi niya naman ay hindi. At pagkatapos sabi niya, nung magkita kami uli, dapat sana kinuha mo sana yung pangalan para alam natin kung sino yung pinagbigyan mo. Pagkatapos nung nakausap ko, sabi niya, i-hold ko yung kanya voucher. Kilala ko yun. Eh, pagkatapos nung kuha na na ng voucher at kinausap ko siya, nandun pa yung mga uh, D A, D A technician, ay sabi niya, ay hindi niya na daw kilala. Kaya yun ang mahirap. Tuloy ako ngayon ay bumili na ng panibagong binhi at ako ay gumastos ng three thousand nine hundred ang pinabili ko. At las, na sana yon ay kakailanganin ko sa iba pang pang-upa sa mga kwan, sa mga manananim, ayun ay inutang ko lamang at puporsyento ko pa ngayon. Ngayon ay wala akong napala doon sa binhi na ibinigay ng gobyerno. Kaya napakahirap ang naging kalagayan ko. Ngayon lang nangyari sa akin yon. Dati-dati, kahit na hindi ko nakukuha kagad, nandun lahat, nandun ang binhi.
Ilang ektarya po ba itong uh, sinasaka nyo rito sa Barangay Sinulatan?
Ah, kalahating hektarya po.
Oh, eh, ilang kilong binhi ba dapat ang inyong matatanggap na tulong galing sa gobyerno?
Eh, noon pong nakaraan, kung inbred, inbred po ay twenty kilos. Ngayon po, sa hybrid, eh, ten kilos, ganun po ang ibinibigay.
Nandito po tayo sa tahanan po ni Kagawad Orlando Nool. At ati sa mga kapanayam, hinggil po doon sa nababanggit sa atin ni Kuya Cesario. Magandang hapon, mga Kagawad.
Magandang hapon din po.
Opo. Eh, alamin po namin, uh, uh, paano po nangyari na Uh, naibigay sa iba yung ayudang binhi para kay Kuya Cesario? Sige po, pakipaliwanag po.
Ah, ganito po ang nangyari doon, ganito po. Noon pong gumawa ng binhi yung mga tiga-Kabaruan, at kamag-anak naman din po niya yung, yung pinagbigyan ko, at pagkikuha ko na rin po yung kay Juan Cesario Baluyot Arangkay ka. Tama ba yung kapatid? Cesario Baluyot Arangka? Ayun. Pagkikuha ko na rin po. Totally, tiyuhin ko naman at malapit din naman kami doon.
O na-record po ninyo kung ano yung pangalan, pagkakilanlan, nung sinasabing kamag-anak.
Sa dami po ng mga kumuha ng binhi na yun, hindi ko na po makuha, pero pagka nakita ko po yung tao na yun, makikilala ko rin.
O, dahil may bukid naman dito, no?
Uh, opo, at kamag-anak din po, po niya.
Kamag-anak din po.
Kamag-anak daw po, po niya.
Daw.
Oo.
Tanong ko lang po, Kagawad, doon po ba sa pamamahagi po ng binhi, eh, ina-allowed ba yon ng, uh, ng tanggapan natin ng uh, Municipal Agriculture Office na ihabilin yung ayudang binhi sa ibang tao? Di ba may mga listahan yon? Tama po ba?
Opo, may mga po, eh, sinusulat po nila yung mga pangalan doon.
Opo. At pumipirma yung taong nakatanggap ng ayudang binhi?
Opo, pumipirma po.
So, katulad po nun, inahabilin nyo sa ibang tao, ubra ba yun? Pinapayagan ba yun ng uh, Municipal Agriculture Office?
Pumirma po yun eh, pumirma po yung kumuha na yun.
Ah, maski ibang tao.
Hindi po, basta kamag-anak lang po.
Opo, pero hindi po siya yung taong, hindi po siya si Cesario, no?
Hindi po.
Nagsabi lamang na kamag-anak. Ano?
Arangka din po yun eh, yung kanya, yung apelyido nun eh.
Ah, natatandaan niya po, Arangka po yung, yung kumuha.
Napit, nata, opo, natatandaan ko po yun. Opo. Hindi ko po ipagkakatiwala yung kung hindi Arangka yung apelyido din niya.
Ayun. O, pero sa polisiya po ng pamamahagi po ng uh, ayuda binhi, eh, pwede ba yung ganon? Na maski hindi yung eksaktong tao, kamag-anak lamang, kaapelyido, eh, pwedeng ibigay na.
Nagtiwala lang po ako sa taong yun at sinabing kamag-anak eh. Hindi po kwan yun. Hindi po kwan sa pagdidistribute ng binhi yun.
Oh.
Kaya nga lang po nagtiwala ako at kamag-anak niya.
So, nagtiwala po kayo.
O, nagtiwala lang po ako.
So, yun po, hindi naman, hindi po ina-allow yun ng ating Municipal Agriculture Office. Mahigpit po talaga sila.
Hindi po, hindi po, hindi po.
So, sa bahagi lamang po ninyo, nagtiwala kayo.
Opo, yun lang, yun lang isang tao na yun at totally kapitbahay naman namin at kamag-anak din ko rin yan, bibigay ko na lang. Yun po ang sabi niya.
Kapitbahay niyo po sino si?
Kapitbahay daw po niya sa Kabaruan.
Ah, ah sabi noong Mister Arangka.
Opo.
Tatay Cesar, eh, kapitbahay nyo raw at Arangca din ang apelyido nung pinag-abutan ng binhi ni Kagawad.
Eh, yun nga. Eh, ako po ngayon, nasa Maturanoc po ako naka-residence. Eh, yung namang mga pamangkin ko doon, ang mga apelyido naman, Sonyega, saka Gonzales, ang Arangca, dito po sa Maykwan, Santa Lucia. Yun ang pinagtanungan ko noon, kung merong nakuha siyang uh, binhi. Sabi niya, wala naman.
Pero meron po kayong
Kaya nagtaka rin ako dahil kasi dalawa kami nung kapatid ko na si Rosita Valenzuela na nahuli. Yung kay Rosita, nandito, nakuha niya. Kung kuwan sana, mga kamag-anak namin yung kumuha, di dapat sana pati yung kay kuwan. Dahil uh, yun ang talagang kapitbahay niya. Oh, yung mga Suniega saka kuwan ang nandun, Gonzales. Yung mga kuwan nila doon, yun ang Arangca, yung mother nila. Pero ngayon ay nakaasawa ng Gonzales, kaya yun ang ap- apelyido nila, Gonzales Suniega.
nagsasaka po rito sa Sinulatan.
Eh, meron po silang saka po doon din po sa lugar na malapit doon sa bukid ko.
Kagawad, nako, hindi matukoy yung sinasabing tao na Mister Arangca na kapitbahay ni Kuya Cesario.
Opo.
At uh, lumalabas sa bahagi po ninyo parang merong pagkukulang bang matawag yon? O kahinaan?
Oh, ganun na po siguro, ganun na lang po siguro ang kuno.
O ano pong masasabi po ninyo doon?
Baka kuwan po, sa sobrang pagtitiwala ko doon sa isang tao, ay, ay yun ang nangyari.
Opo. Uh, ano pong gusto niyo pong sabihin ngayon kay Kuya Cesar?
Kaya masasabi ko sa itong kaibigan ko na to, pasensya na lang po. Uh, humihingi po ako ng paumanhin doon sa bagay na yon at alam ko nagkulang ako roon at sobrang nagtiwala ako sa kabarangay niya. Ito lang po ang masasabi ko doon sa Mister Arangca na yun na kumuha po ng bini sa akin na para kay Mister Cesario Baluyot Arangca. Kaibigan, kung sino ka man, ang masasabi ko sa iyo, pag may ayuda pa ulit na galing sa D A, ito ang tandaan mo, kaibigan, hindi, hindi, na, hindi, hindi na kita bibigyan. Namumukhaan kita, kaibigan.
Sige po. Ah.
Maski saan tayo magkita, kabisado kita. Pinagtiwalaan kita pagkatapos ayaw mong ibigay doon sa taong karapat dapat na pupuntahan ng binhi na yun. Ano na lang ang kuwan mo, kaibigan, ang nasa pakiramdam mo kung sa'yo naman nangyari itong ganitong sitwasyon.
Sige po. Salamat po, Kagawad.